Ngayon, sama-sama tayong manalangin ng isang malakas na panalangin na magdadala ng kapayapaan sa iyong puso at mapayapang pagtulog sa iyong kaluluwa. Kung nahaharap ka sa mga hamon, alalahanin o pagkabalisa, ito ang perpektong oras upang dalhin ang mga ito sa harap ng Diyos. Bago tayo magsimula, samantalahin ang pagkakataong i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel at ibahagi ito sa taong mahal mo. Huwag kalimutan, iwanan ang iyong mga kahilingan sa panalangin sa mga komento. Ipagdasal ka namin. Panginoong Hesus, narito kami sa sandaling ito ng katahimikan sa harap mo. Ang araw ay natapos na, at habang binabalot kami ng gabi ng madilim at mabituing balabal nito, kami ay sumusuko sa iyong presensya. Panginoon, tingnan mo ang bawat pusong naririto. Alam namin na Ikaw ang Diyos na nagmamalasakit, ang Diyos na umaalalay, at ibinibigay namin sa iyo ang aming mga alalahanin. Mahal na Ama, alam namin na ang mga araw ay maaaring maging mahirap. May mga pagkakataon na ang bigat ng mga responsibilidad ay sumasakal sa atin at tila nangingibabaw sa ating isipan ang pagkabalisa. Ngunit ngayon, Panginoon, pinipili naming magtiwala sa iyo. Ang iyong salita ay nagtuturo sa amin, ihagis mo sa Diyos ang lahat ng iyong alalahanin, sapagkat Siya ay nagmamalasakit sa iyo, 1 Pedro 5:7. Sa makatuwid, Panginoon, kasama ang buong pananampalataya na nananahan sa aming mga puso, ipinapasa namin sa iyong mga kamay ang bawat problema, bawat pag-aalinlangan, bawat paghihirap. Hinihiling namin na ngayong gabi, habang tayo ay nagpapahinga, ang Panginoon ay gumagawa para sa atin. Jesus, Ikaw ang prinsipe ng kapayapaan na higit sa lahat ng pang-unawa ng tao, at ngayon kami ay sumisigaw para ito ay bumaha sa aming mga buhay. Hipuin, Panginoon, ang bawat tao na naririto, nakikinig sa panalanging ito. Naway ang iyong kapayapaan ay maging tulad ng isang kalmadong ilog na nagpapaligo sa aming mga kaluluwa, nagtataboy sa lahat ng takot, lahat ng kawalan ng kapanatagan. Panginoon, ang mga alalahanin ay madalas na pinipigilan kami sa pagtulog. Ang mga gabi ay nagiging mahaba at hindi mapakali, ang mga pag-isip ay dumarami, ngunit hinihiling namin sa iyo, Jesus, na baguhin ang aming mga isip. Ibigay mo sa amin ang kapahingahang nagmumula sa iyo, ang tunay na kapahingahan na ikaw lamang ang makapagbibigay. Sa sandaling ito, Panginoon, alalahanin mo ang iyong mga pangako. Tulungan mo kaming alalahanin na kung paanong inalagaan mo kami sa araw na ito, gayon din ay makakasama mo kami sa madaling araw. Ikaw ay tapat, Panginoon, sa lahat ng oras. Kung ang panalangin na ito ay nagsasalita sa iyong puso, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel, i-like at ibahagi sa mga mahal mo. Iwanan ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento, at sama-sama tayong mamagitan para sa isa't isa. Ngayon, magpatuloy tayo. Jesus, ibinibigay namin sa iyo ang aming mga pamilya.
Protektahan ang ating mga tahanan at bantayan ang bawat taong mahal natin. Naway ang iyong mga anghel ay nasa paligid ng aming mga tahanan na nagdadala ng katiwasayan at kapayapaan. Ama, inilalagay din namin sa iyo ang mga kawalan ng katiyakan sa hinaharap. Alam namin na madalas hindi namin makita ang landas, ngunit nagtitiwala kami na Ikaw ang gumagabay sa bawat hakbang. Ang Panginoon ay ilawan sa ating mga paa at liwanag sa ating landas. Panginoon, habang ipinipikit namin ang aming mga mata ngayong gabi, ipinapahayag namin na ang aming pagtitiwala ay nasa iyo. At, Ama, kung mayroon pa man dito na hindi mapakali dahil sa pagkakasala o pagsisisi, hinihiling namin na iyong patawarin at linisin ang bawat puso. Ang iyong awa ay walang hanggan, at alam namin na ang Panginoon ay ang Diyos na nagpapanumbalik at nagpapanibago. Nagpapasalamat kami sa iyo, Jesus, dahil alam namin na habang kami ay natutulog, ang Panginoon ay gumagawa. Ang iyong salita ay nagsasabi sa amin na, ako ay nahihiga sa kapayapaan at pagkatapos ay nakatulog, sapagkat ikaw lamang, Panginoon, ang nagpapabuhay sa akin sa kaligtasan, Mga Awit 4:8. Kaya naman, ngayon, kami ay nakahiga ng buong pagtitiwala sa iyo, ligtas sa kaalaman na ang iyong pag-ibig ay hindi kami iwan. Panginoong Hesus, ngayong gabi ay lumalapit kami sa iyo ng may mapagpakumbabang puso at may pag-asa. Alam namin na ikaw ay isang Diyos na hindi kami pinababayaan, na lumalakad kasama namin sa bawat sandali, maging sa liwanag ng araw o sa katahimikan ng gabi. Ngayon, sa pagsasara namin sa araw na ito, nais naming sumuko ng lubusan sa iyong pag-ibig. Habang bumabalot sa amin ang katahimikan ng gabi, nais naming makahanap ng kapahingahan sa iyong presensya. Panginoon, kinikilala po namin na kadalasan ang pasanin na aming dinadala ay napakabigat para dalhin ng mag-isa. Ngunit inaanyayahan tayo ng Panginoon, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y aking bibigyan ng kapahingahan, Mateo 11 oras 28 minuto. Ngayon, tinatanggap namin ang paanyaya na ito at isinusuko namin ang lahat sa iyo. Jesus, alam namin na walang imposible sa iyo, alam mo ang pinakamalalim na hangarin ng aming mga puso, ang mga sakit na hindi namin masabi, at maging ang mga kaisipang nagnanakaw ng aming kapayapaan. Ngayong gabi, hinihiling namin na bisitahin mo ang bawat sulok ng aming pagkatao, na nagdadala ng kagalingan, pagpapanumbalik at katahimikan. Panginoon, para sa mga nahaharap sa mga alalahanin sa pananalapi, Ikaw ang Diyos na nagbibigay. Ikaw si Jehovah Jireh, ang aming tagapagbigay. Ipinapahayag namin na, sa kabila ng mga paghihirap, nagtitiwala kami na magbubukas ang Panginoon ng mga pinto kung saan tila walang paraan. Para sa mga nahihirapan sa karamdaman, Jesus, kami ay sumisigaw para sa iyong nakagagaling na paghipo. Ikaw ang doktor ng mga doktor, at ang iyong salita ay tumitiyak sa amin na sa pamamagitan ng iyong mga latay ay gumaling kami.
Iabot ang iyong kamay at ibalik ang mga katawan, isip at kaluluwa ngayong gabi. Minamahal na Ama, namamagitan din kami para sa mga nahaharap sa nasirang relasyon. Alam natin na kayang makipagkasundo at magkaisa ang mga puso ng Panginoon. Ibalik ang ugnayan ng pamilya, pagkakaibigan at pag-aasawa, na ibabalik ang pagmamahalan at pag-unawa na ikaw lang ang makakapag-alok. Ngayong gabi, isinusuko namin sa iyo ang aming mga takot at kawalan ng kapanatagan. Tulungan kaming magtiwala na ang Panginoon ang aming kanlungan at lakas, isang napakakasalukuyang tulong sa mga kapighasyan. Ipaalala mo sa amin, Ama, na hindi namin kailangang matakot, dahil ang Panginoon ay laging nasa tabi namin. Panginoon, nais po namin kayong magpasalamat sa lahat ng mga biyayang natatanggap namin ngayon, maging ang mga madalas na hindi namin napapansin. Salamat sa hangin na aming nilalanghap, para sa kalusugan, para sa pagkain at para sa bubong sa aming mga ulo. Alam namin na ang lahat ng ito ay nagmumula sa iyong mapagbigay na mga kamay. Jesus, sa gitna ng mga pakikibaka, gusto naming magkaroon ng mapagpasalamat na puso. Turuan kami na tumingin sa kabila ng mga problema at kilalanin na ang iyong kabutihan ay umalalay sa amin sa lahat ng oras. Tulungan mo kaming bilangin ang iyong mga pagpapala at humanap ng mga dahilan para purihin ka, kahit sa mahihirap na araw. Panginoon, hinihiling namin na ang iyong presensya ay punuin ang mga tahanan ng mga nagdarasal na kasama namin ngayon. Naway ang bawat kapaligiran ay maging isang lugar ng kapayapaan, kagalakan at pakikipag-isa sa iyo. Naway walang kadiliman o negatibong enerhiya na makahanap ng espasyo kung saan nananahan ang iyong espiritu. Ama, alam namin na habang kami ay nagpapahinga, ikaw ay patuloy na gumagawa. Ang iyong salita ay nagsasabi sa amin na ang bantay ng Israel ay hindi natutulog o inaantok. Nagtitiwala tayo na kahit natutulog tayo, pinangangalagaan ng Panginoon ang bawat detalye ng ating buhay. Para sa mga nakakaranas ng mga gabing walang tulog, Panginoon, hinihiling namin na ang iyong banal na espiritu ay magdala ng kalmado. Naway mapatahimik ang mga hindi mapakali na kaisipan at naway bumaba ang isang supernatural na kapayapaan sa bawat isip at puso. Jesus, nais din naming ipagdasal ang mga bata at kabataan. Naway protektahan ka ng Panginoon ngayong gabi, bantayan ang iyong mga pangarap, palakasin ang iyong isipan at gabayan ang iyong mga hakbang sa landas ng iyong katotohanan at pag-ibig. Ama, naaalala namin ngayon ang mga malayo sa bahay, marahil ay nagtatrabaho o naglalakbay. Nasaan man sila, naway maramdaman nila ang iyong presensya at ang iyong pangangalaga. Nagbibigay ito sa kanila ng seguridad at nagdudulot ng kapayapaan sa kanilang mga puso. Panginoon, kami ay namamagitan para sa mga taong nag-iisa ngayong gabi. Naway malaman nila na hindi sila pinababayaan dahil ikaw ay isang kasalukuyang Diyos. Palibutan sila ng iyong pagmamahal at ipakita sa kanila na hinding-hindi sila mag-iisa hanggat mayroon ka.
Jesus, hinihiling din namin ang mga pinuno at otoridad ng ating bansa. Naway bigyan ka ng Panginoon ng karunungan at pag-unawa upang makagawa ng mga desisyon na nagdudulot ng katarungan, kapayapaan at kaunlaran sa lahat. Sa sandaling ito, Ama, inihahatid namin ang bukas sa iyong mga kamay. Hindi natin alam kung ano ang hinaharap natin, ngunit alam natin na nandyan na ang Panginoon, inihahanda ang lahat para sa ating ikabubuti. Tulungan kaming lubos na magtiwala sa iyong plano. Panginoon, nais naming matutong magpahinga sa iyo, hindi lamang sa pisikal, kundi sa espiritual din. Naway makatagpo ng kapahingahan ang aming mga kaluluwa sa iyong biyaya at kami ay mabago sa pamamagitan ng iyong presensya. Ama, nagpapasalamat kami sa lahat ng pagkakataong iniligtas mo kami sa mga panganib na hindi namin namamalayan. Alam namin na ang iyong nagsasanggalang na kamay ay patuloy na nasa amin at dahil dyan, kami ay nagpapasalamat. Jesus, habang ipinipikit namin ang aming mga mata ngayong gabi, hinihiling namin na bigyan mo kami ng mapayapa at nagbibigay inspirasyong mga pangarap. Naway magising tayo bukas na may bagong lakas at pusong puno ng pag-asa. Panginoon, namamagitan kami para sa mga nasa ospital ngayong gabi. Naway madama nila ang iyong kaginhawahan at matanggap ang iyong pagpapagaling. Gamitin ang mga doktor, nurse at lahat ng tao sa paligid mo bilang mga instrumento ng iyong pangangalaga at pagmamahal. Minamahal na Ama, idinadalangin din namin ang mga taong nakulong sa mga adiksyon o mapangwasak na mga siklo. Naway palayain sila ng Panginoon at ipakita sa kanila ang landas ng buhay na nagdadala ng ganap na pagpapanumbalik. Panginoon, para sa mga nakakaramdam na malayo sa iyo, hinihiling namin na hipuin mo ang kanilang mga puso ngayong gabi. Naway bumalik sila upang hanapin ka at matagpuan sa iyo ang kapayapaan na kanilang ninanais. Jesus, kami ay nagpapasalamat na ang iyong pag-ibig ay hindi nagkukulang. Siya ay hindi nagbabago, anuman ang ating mga kabiguan at pagkakamali. Alam namin na palagi kaming makakabalik sa iyo at pinupuno kami nito ng kagalakan at katiwasayan. Panginoon, hinihiling namin na tulungan mo kaming higit na magtiwala sa iyo. Ama, nais naming ipagdasal ang mga taong walang pag-asa. Naway baguhin ng Panginoon ang kanilang pananampalataya at ipakita sa kanila na may hinaharap na puno ng mga pagpapala na inihanda mo. Jesus, hinihiling namin na ang gabing ito ay maging isang milestone sa aming buhay. Naway magising kami bukas na may pusong mas malapit sa iyo at isang panibagong espiritu. Panginoon, palakasin mo ang aming pananampalataya upang, sa kabila ng kahirapan, magagawa namin. Ama, tulungan mo kaming mamuhay sa bawat araw na may pasasalamat, alam na ang bawat sandali ay isang regalo na nagmumula sa iyo, nais naming parangalan ka sa aming mga buhay, aming mga iniisip at aming mga aksyon. Panginoon, nais naming tapusin ang panalangin ito ng may pusong puno ng pag-asa.
Alam namin na Ikaw ay kasama namin ngayon at palagi, at nagbibigay ito sa amin ng lakas upang harapin ang anumang hamon. Salamat, Jesus, dahil sa iyo ay nasusumpungan namin ang kapahingahan, kapayapaan at katiwasayan. Alam namin na kami ay minamahal at inaalagaan mo, at dahil dyan, makakatulog kami ng mapayapa. Naway luwalhatiin ang iyong pangalan sa aming buhay, ngayon, bukas at magpakailanman. Salamat sa pakikilahok sa espesyal na sandali ng panalangin. Tandaan, si Jesus ay laging nasa iyong tabi, handang dalhin ang iyong mga alalahanin at mag-alok sa iyo ng kapahingahan. Kapag natapos ang araw na ito, isuko ang lahat sa Kanya at magtiwala na ang Kanyang pangangalaga ay palagian. Kung naantig ang iyong puso sa panalanging ito, i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel at ibahagi ito sa mga mahal mo. Iwanan ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento, at kami ay mamamagitan para sa iyo. Naway magkaroon ka ng isang mapagpalang gabi, isang mapayapang pagtulog at paggising na binago sa isang bagong araw sa presensya ng Diyos. Magandang gabi at magpahinga sa kapayapaan ng Panginoon.